Noong dalawang libo at sampu inilunsad ang iPad bilang simpleng Product One na may malaking touchscreen, mas maganda para sa content kaysa computer o iPhone. Pero ngayon, hindi na ito kasimple. Hinati ng Apple ang iPad sa apat na modelo na magkakaiba sa laki, tampok, disenyo at accessory compatibility. Alamin natin kung bakit ito nangyari sa pamamagitan ng pagsubaybay sa paglago ng iPad sa nakalipas na labinlimang taon. Noon, iPad lang ang gamit. Nagsimula ito sa apat na raan, siyamnapu't siyam na dolyar at pwedeng i-customize para sa mas malaking storage o cellular connectivity. Ganyan ang sitwasyon sa halos tatlong taon kasama ang original iPad dalawa, dalawang libo at labing isa at third gen iPad, Marso dalawang libo at labindalawa. Pero sa panahong ito, may bagong merkado ng tablet na lumitaw na nagbanta sa iPad. May mga pito inch na modelo ito na mas magaan, compact, at komportableng gamitin sa isang kamay. Noong una, hindi pinansin ni Steve Jobs ang merkado dahil naniniwala siyang mahalaga ang siyam punto pitong inch display para sa magandang pagbabrowse. Naglabas siya ng sama ng loob tungkol dito sa earnings call noong late dalawang libo at sampu. Sinabi niyang ang mga pito inch na tablet ay mamamatay agad pagdating at ang mga pito inch na tablet ay dapat may kasamang liha. Kailangan munang kiskisin ng mga tao ang daliri gamit ang liha bago magamit. Hindi ako sigurado sa ibig sabihin nun kasi mas maliit ang screen ng iPhone pero nagagamit pa rin ng maayos ang mga daliri. Kalaunan, may mga artikulong sumusuporta sa mas maliit na tablet gaya ng isinulat ni Kevin Tofel, Bakit ko iniwan ang iPad? Pahiwatig, importante ang sukat. Sabi ni Test of English as a Foreign Language, ang Galaxy Tab ay kalahati ng laki ng isang iPad, kaya mas madali itong dalhin at gamitin habang nakatayo o naglalakad. Si Eddy Cue, Senior Vice President ng Services ng Apple, ay nag-email ng artikulo kay Jobs at sinabing, gumamit ako ng Samsung Galaxy. Sang-ayon ako sa karamihan ng komento sa artikulo. Naniniwala akong may pito inch na merkado at kailangan nating gumawa nito. Nangyari ito noong Enero dalawang libo at labing isa. Bagamat lumambot na ang loob ni Jobs sa mas maliit na iPad, ang kanyang pagkamatay noong Oktubre dalawang libo at labing isa ang nagbukas ng daan sa paggawa nito. Noong Nobyembre ng sumunod na taon, inilabas ng Apple ang iPad Mini na may pito punto siyam inch na screen, bagong anyo na mas makitid ang gilid sa magkabilang panig at abot kayang presyo na tatlong daan dalawampu't siyam dolyar. Samantalang ang karaniwang third gen iPad ay may siyam tuldok pito inch na screen at presyong apat na raan siyamnapu't siyam na dolyar. Pero hindi lang iyon ang mga modelong ibinebenta. Nagbenta ang Apple ng iPad dalawa na isang taon na sa halagang tatlong daan siyamnapu't siyam.
Ibig sabihin, kailangang magdesisyon ang mga customer kung gusto nila ng malaki o maliit na iPad at pagkatapos ay pumili kung mas luma o mas bagong modelo ang kukunin nila. Ginagawa nitong mas komplikado ang mga bagay kumpara sa ilang taon na ang nakalipas, pero binibigyan ka nito ng ideya tungkol sa sales strategy ng Apple. Gusto nilang mag-alok ng mga iPad sa iba't ibang presyo para magawa ang dalawang bagay: mapalaki ang kita at makuha ang pinakamaraming customer hanggat maaari. Higit pa itong lumitaw noong dalawang libo at labing tatlo nang inilunsad ang unang iPad Air. Mayroon itong mas manipis na disenyo na may mas maliliit na gilid katulad ng iPad Mini, pero naging mas komplikado ang sistema ng pangalanan. Dahil ang karaniwang iPad na dating pangunahing modelo ay mas mura kaysa sa iPad Air. At ang iPad Mini ngayon ay may dalawang modelo, isa na nagkakahalaga ng dolyar, dalawang daan siyamnapu't siyam, at isa pa na tatlong daan siyamnapu't siyam, kapareho ng presyo ng mas malaking siyam tuldok pito inch na iPad. Napapaisip ang mga customer kung bakit kasing mahal ng mas malaki ang screen ang device na mas maliit ang screen. Alam ng Apple na karamihan ay bumibili ayon sa budget, kaya ginawa nilang abot kaya ang iPad Mini sa dolyar dalawang daan siyamnapu't siyam para sa mga may limitadong pera, habang mas malaki ang kinita nila sa mas mahal na dolyar tatlong daan siyamnapu't siyam na modelo kaysa sa dating tatlong daan dalawampu't siyam dolyar. Noong dalawang libo at labing apat lalong gumulo ang lahat. Naglabas ang Apple ng iPad Air dalawa at iPad Mini tatlo at patuloy ding binebenta ang mga lumang bersyon. Kaya kapag may customer na lumapit sa iPad display sa Apple Store, makikita nilang may tatlong iPad Mini na magkapareho pero iba-iba ang presyo at dalawang iPad Air na magkapareho rin pero magkaiba ang presyo. Bukod pa rito, ang presyo ng Mini tatlo ay pareho ng mas malaking Air. Sa tingin mo, gaano katagal bago maintindihan ng karamihan ang maliliit na pagkakaiba ng mga modelong ito? Pero ulit, hindi naman ininda ng Apple iyon dahil nabigyan sila ng pagkakataong magbenta ng iPad sa pinakamababang presyong dalawang daan apatnapu't siyam na dolyar. Pwedeng bilhin ng magulang para sa anak, ng kumpanya para sa empleyado, at makukuha ng Apple ang bahagi ng tablet market na dati ay di nila naaabot. May lihim silang plano para makinabang sa mga bagong customer. Noong dalawang libo at labinlimang tumigil silang maging interesado sa maliliit at murang iPad at inilunsad ang iPad Pro. May pinakamalaking display na labindalawa punto siyam pulgada at pinakamataas na presyo na dolyar, pitong daan siyamnapu't siyam. Pinapataas ang kita sa pagbibigay ng pagkakataon sa mga customer na gumastos ng mas malaki sa iPad nang walang limitasyon sa budget. Itinaas din ng Apple ang panimulang presyo ng Mini mula dalawang daan apatnapu't siyam na dolyar hanggang dalawang daan animnapu't siyam na dolyar, kaya makikita mo na agad kung saan papunta ang mga bagay-bagay. Mas pinalinaw pa ito ng Apple noong dalawang libo at Pito nang gawing tatlo na lang ang iPad, tatlong daan siyam na siyam, Mini tatlong daan dalawampu't siyam ikalimang henerasyon, iPad at iPad Pro na may dalawang laki sa anim na raan, apat na siyam na dolyar at pitong daan siyam na siyam na dolyar. Ngayon, mas pinasimple nito ang mga bagay dahil nag-alok ang Apple ng tatlong magkakaibang modelo na malinaw na naiiba sa isa't isa. Hindi ganoon ka-intuitive ang presyo. Ang maliit na iPad Mini ay mas mahal ng pitungpu dolyar kaysa sa mas malaking iPad na parang hindi makatuwiran. Mahalaga ring tandaan na lumipat ang Apple mula sa pagbebenta ng murang modelo tungo sa mas mahal na modelo. Sa tatlong taon, ang pinakamurang iPad ay tumaas mula dalawang daan apatnapu't siyam na dolyar hanggang tatlong daan dalawampu't siyam dolyar at ang pinakamahal mula apat na raan siyam na siyam na dolyar hanggang dolyar pitong daan siyam na siyam. Nakuha ng Apple ang milyon-milyong customer sa mababang presyo at handa na silang i-upsell kapag kailangan na mag-upgrade. Noong dalawang libo at labing walo, lalo pang tinaasan ng Apple ang presyo ng iPad Pro. At kahit nakahanga-hanga ang mga upgrade noong taon na iyon, marami pa ring customer ang nagulat sa presyo. Ang entry-level dolyar, pitong daan siyam na siyam mula dolyar, anim na raan, apat na siyam noong nakaraang taon, at ang mas malaking modelo ay dolyar, siyam na raan siyam na siyam, dalawang daang dolyar na taas sa isang taon. Noong dalawang libo at labing siyam muling inilunsad ang iPad Air, kaya may apat na modelong pagpipilian ang mga customer mula tatlong daan dalawampu't siyam dolyar hanggang dolyar, siyam na raan siyam na siyam. Napakaganda ng sitwasyong ito para sa Apple dahil nasaklaw nila ang malawak na hanay ng presyo na tinitiyak na nakakakuha sila ng pinakamaraming pera mula sa bawat customer. Sinubukan pa nilang dagdagan ang kukunin mula sa bulsa ng tao. Noong dalawang libo at dalawampu't isang tumaas ang presyo ng halos lahat ng iPad. Walang pinagbago ang tatlong daan at dalawamput siyam na modelo, pero tumaas ang Mini mula tatlong daan siyam na siyam sa apat na raan siyam na siyam na dolyar. Tumaas ang Air mula apat na raan siyam na siyam na dolyar sa limang daan siyam na siyam na dolyar at ang labindalawa punto siyam inch Pro mula dolyar siyam na raan siyam na siyam sa isang libo siyam na siyam. Nagiging mahal ang mga iPad kahit na may apat pa ring iba't ibang modelo. Noong dalawang libo at dalawamput dalawa tinangka ng Apple lutasin ang mataas na presyo sa paglabas ng mas premium pero mas murang sampung gen iPad. Nagkakahalaga ito ng dolyar apat na raan apatnapu't siyam at may mas modernong disenyo kaysa sa pinakamurang modelo. Pero nagdulot ng kalituhan sa mamimili dahil limang modelo ang pagpipilian na may iba-ibang compatibility sa Apple Pencil at Magic Keyboard. Sa kabutihang palad, halos naresolba na ng Apple ang isyung ito sa mga iPad ngayon. Compatible na lahat ng modelo sa U S B C Apple Pencil at apat na lang ang natitirang modelo. Bawat isa may sariling pangalan at tampok. Mas maganda na ito kumpara sa mga nakaraang taon, pero ramdam pa rin ang pagtaas ng presyo.
Lalo na sa iPad Mini na ngayon ay kasing mahal na ng dating full-size na modelo. At sa iPad Pro dahil pareho silang tumaas ng presyo ng dalawang daang noong nakaraang taon. Mula dolyar, pitong daan siyamnapu't siyam naging dolyar, siyam na raan siyamnapu't siyam at mula isang libo siyamnapu't siyam naging isang libo dalawang daan siyamnapu't siyam. Ibig sabihin, mas mahal na ngayon ang labindalawa punto siyam inch na iPad kaysa sa labinlimang inch na MacBook Air. Hindi ako sigurado kung sulit gumastos ng malaki ang customer sa device na iPad operating system lang kasi mas kapaki-pakinabang ang Mac operating system. Kaya, kahit nakakalito ang pamimili ng iPad, epektibo naman ang sales strategy ng Apple. Umabot sa dolyar, pito bilyon ang kita ng iPad noong nakaraang quarter, walo porsyento taas mula dalawang libo at dalawampu't tatlo at halos kapantay ng Mac na dolyar, pito punto pito bilyon. Maraming klaseng iPad ang binebenta ng Apple. Ako si Greg ng Apple Explained. Salamat sa panonood. Magkita tayo sa susunod na video.